Ayan po, tayo po ay nakabawas na dito ng sibuyas po. Yan. Ito. Tayo po ay naka-harvest na po ng five kilo. Sa pao na po ba, parang sabihin na natin sampul, ano po. Pero yung po namang ating buyer ay ano, yun lang, yun, lima, sampu. Ay ano po, ngayon po, dapat ay makakahanap ulit tayo ng buyer na medyo mas marami-raming humarbest. Opo. Gawa po ng ano, din po sa amin ay medyo mahaba-haba na yung ulan. Ngayon ay di parang normalaan po yung pagiging ano ng sibuyas, ano po. Parang nga po nadadamay na rin ay pag yung medyo humangin ng malakas at medyo may ulan, nagkakanda bali-bali na po yung ating sibuyas. Oh, yan, oh, ito. Oh. Yan. Yan, mga nagaganito po ba? Yan, pansinin niyo po. Oh. Yan, ganito po, nababali. Yan, oh. Nababali-bali ko. Ay ngayon po, tayo ay kailangan maka ano tayo ng medyo mas marami-rami po ang ino-order. Oh. At gawa nga po ng mahaba ang ulan. Ano po bang koneksyon ng mahabang ulan? Pabor sa atin, di tayo magdidilig, ano po. Wala pong naging problema do sa ano. Kaso po, pag dumating po ang init, yung lakas ng init, at yung ating sibuyas ay nakagayaan pa po, ang magiging ano po naman, magkakaproblema po tayo pag nag-init. Na umulan at uminit. Nang santing po ba, yung parang ika nga sa ating alingahit, o baga, baga ang tawag po doon sa amin. Yan po na maberdeng iyan, ang papalit po niyan, dilaw. Pag po yan ay dumilaw, magiging reject. Oh. Hindi, yung po naman pag na-reject, hindi itatanim uli. Maganda po ngayon at three seventy to four hundred ang farm gate. Kumbaga, titikim tayo ng mataas na presyo. Oh. Yan. Sana po ay matuloy yung kukuha sa atin ng medyo marami-rami. May kausap na rin po tayo. Sana ay matuloy. Oh. Yun po yung magiging problema ng ating sibuyas. Hindi pa naman po totoong problema pagka hindi umano yung araw. Ay kaso yung ibang halaman natin kailangan ay araw. Pero pag po ito nadarang ng araw, diyan na po magpapanimula yung ating sibuyas. Maninilaw yan. Oh. Ready to harvest na po ito. Yung pa po sa kabila. Oh. Maghapon na po yan. Oh. Paambon-ambon. Yan, ito pa. Oh.
Yan na po, ready to harvest ng ating sibuyas. Pakita ko na lang po sa inyo kung makakailan po tayo. Hmm. Meron pa po tayo dun sa kabilang pinitak. Pupuntahan din po natin. Nababali-bali nga ay. Oh. Pansin niyo po yung ganar. Ayan. Oh. Sayang ay, reject na to. Oh. Dito po ang matitira. Oh, ang dami nang nabali. Oh. Doon po tayo sa kabila. Iri na ho yung ating ano, dito sa kabila. Yan, yung mga sibuyas po. Ready to harvest na po. Oh. Ito, ganito po ang tunaw niyan. No? Maliit. Hindi ho tulad ito malalaki. Parang nababali ang gitna ay. Oh. Yan. Oh. Gawa po ng hangin. Yan po ang inaano natin. Pag po yan ay humangin, uminit, ganito na po ang mangyayari niyan. No? Karamihan ay ganito. Ito po yung reject. Oh. Maninilaw. Sana po yung ating kausap na buyer, marami-rami siyang kukuhain. Kahit po mag one hundred, kaya po natin ibigay. one hundred kilo po ba? Oh. Yan, kakayanin po diyan. Ay, talagang nababali. Ano kaya? Sana naman mamayang gabi eh, hindi na. Hmm, pakiramdam ko ba namamali? Hmm. Yan, oh. Nababali nga, oh.
Ngayon po, sana naman, pag tayo binigyan ng init, ano, sana ay yung sakto lang. Minsan po kasi nababago ang panahon ay yung biglang darang na darang. Yan, yan po ang magiging ano natin dito. Yan po naman ay di kumbaga kung hindi man natin maibenta at lumanta, hindi pa rin po naman totoong sasabihin nating lugi. Ayan po naman, iaaakat tanim laan po natin para po makabawi uli. O di kaya maghintay lang tayo ng fifteen days or ten days, kakarbo na uli. Oh. Yan po naman ang kaibahan ng sibuyas. Oh. Arin na po yung mga pinanood ninyo na tinatanim natin. Oh, yan oh. Malalaki na, ari isa tunaw. Oh. May mga tunaw din yun. Oh. Pasalamat po naman tayo, madalang. Yan na po ang ganap sa ating sibuyasan. Yan po ay ano, kumbaga, pag ganyan po sitwasyon, medyo andyan yung tayo ay kabado. Oh. Bakit ko po ba nasabi? Di siyempre nga ho, pagka dumilaw ay di reject. Antay po ulit tayo, opo. Kaya puntahan po natin yung kabila, hindi tayo gaano dun. Hindi na po ako gaano nag-aalala pagka yung mga maliliit pa lang. Kahit man po siya ay initin o ulanin, okay po. Kumbaga, hindi pa critical. Yan, aran na po yung kabilang ano natin. Oh. Yung kabilang sibuyasan. Oh. Lahat po yung tiktik natin, ginamit natin. Lahat, natataas po ng ano niyan. Oh. Halos hanggang tuhod po pag uh, susukatin yung plat. Mm. Tuhod. Ito na po ang ganap dito sa ating isang taniman. No? Ang parsela po pala ng ating sibuyas ay isa, yung Tagalog doon, Duterte. Tapos dito pa. Bale apat po, pang-apat ito. Tapos ari pa po yung ating mga sibuyas.
Grabe lakas ng hangin. Oh. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan po ang update sa ating sibuyas po. Tayo po naman ay nakabenta na, pero sana lang yung next buyer natin mas mataas-taas yung kukuhain. Kahit po mag one hundred kilo nga. Pagkakayanin nila, kaya po natin ibigay. Oh. Ayun. Update ko na lang po kayo pagka ano, pagka sila ibabanat. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.